Sa mga bagong ah, batch ng singers ngayon, kanino ka napapatingin? Kanino, kanino ka nakikinig? Kanino ka humahanga?
Uh, to be honest, um, si one is Regine. Si, ah, alam mo ba si Regine? Tagahanga ko pala. During her uh, first year anniversary, ako ang sinurprise sa kanya. Yun pala si Regine ay ah, pag nasa Bulacan ako, si daddy niya at saka siya, takbo sila at para manood sa akin. So, uh, I love her and uh, talagang hindi niya nakakalimutan na, na idol niya ako and I thank her so much. And um, of course, uh, Sarah is uh, doing very well.
Sarah Geronimo.
Oo, uh, maraming magagaling.
Uh-huh.
Actually, lahat sila magagaling. They're all good. Talagang fantastic singers.
Yeah.
Kanya-kanya tayong mga style. And uh, congratulations to all of you. All of you, all of us.
Magag yes, magagaling silang mga awit.
<laughs>
Tingnan natin kung magaling ka sa Fast Talk.
Ay! <laughs> Ako! <laughs> Basta!
<laughs> We have two minutes to do this and uh, our time begins now. Imelda Papin, Mary Papin.
Imelda Papin.
May bangs, wala.
May bangs.
May himala, wala.
Mahimala.
Emotera, raketera.
<laughs> Raketera.
Mayaman, maganda.
Maganda.
Maalindog, maabilidad.
Mabilidad.
Isang linggo o isang taon?
Isang linggo.
Kung liligaya ka o kung lalaya ka.
Kung liligaya ka, Camsur,
Manila o Camsur? Jukebox, jewelry box.
jukebox.
Sino ang mas maganda? Ikaw, Claire o Eva?
Ako.
Sino ang mas ligawin sa inyong tatlo?
<laughs> Ako.
Sino ang mas mayaman?
Ako ay, <laughs> sorry, sorry, sorry.
<laughs> Kanta ni Eva na sana'y sa'yo binigay.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
<laughs> Dapat ano, tukso.
Okay. Kanta ni Claire na sana sa'yo binigay.
Sayang.
Kailan ka pinaka-sexy, Mel?
Ngayon.
Kailan ka pinaka-emotional?
Ngayon.
Paboritong ginagawa mo sa banyo?
Ah, uh, cellphone. <laughs> Magtawag.
Gagawing kanta ang buhay mo, ano ang title?
Isang linggong serbisyo.
Kung ipoproduce mo ako ng album, ano ang title?
Ang magandang lalaki at mahusay.
<laughs> Fake, uh, <laughs> fake news about you.
<laughs> Binago. <laughs> Fake news, ah, uh, nako daw suplada.
Real news about you.
Real news, totoong tao.
Nasa bucket list mo na di pa natutupad.
Ah, uh, yung siguro maging mas higher pa ang position in the government.
Lights on or lights off?
Lahat.
<laughs>
<laughs> Ay!
Happiness or chocolates? <laughs> Best time for happiness.
Happiness! Lahat na oras. <laughs> Uy, teka muna!
Complete the set.
Teka muna!
<laughs> Hindi, walang bawian yun. <laughs>
<laughs> Teka muna! Sorry po!
Si Imelda <laughs> Si Imelda Papin ay
Public servant na po ako ngayon! Siyempre, mabait po ako, magalang at mapagmahal sa kapwa. Yun.